Na wala si number 12 na kulay pula.
Ang monitoring ay napakahalagang parte ng farming.
Tingnan natin kung kumpleto pa sila.
Para palagi mong alam kung ilan pa dapat ang alaga mo, kung may nawala ba o nabawas.
19. 7. Sa layers na natin, meron tayong siyam.
Kasi kung wala ka nito, baka hindi mo pa alam, nalulugi na ang negosyo mo.
Meron pa tayo dito sa kabila. Okay, ngayon dito sa farm, umaga, nag-chuchor si John Paul at si Jayman. Abalayan muna natin kasi kailangan natin inventaryohin yung ating layers. Tingnan natin kung kumpleto pa sila. Pero sa estimate ko naman, kumpleto naman sila. Pero para lang documented. Yan, dapat documented tayo lagi. So bibilangin lang naman natin. So di ba may ring number tayo. Dadamputin lang isa-isa. Titingnan natin kung match pa kaysa nung nakaraan. At kung may lockdown na number, ibig sabihin may mali, di ba? Kasi sunod-sunod naman yung number na nilagay natin nung nakaraan. Okay. Sa bulok. Pasok na kayo, huwag kayo mahiya. Patingin ang number mo. Sino ka? Number ano ka? Siya si number 5. Brown. 005. Ikaw? 003. Okay. Dahil nandito na tayo, kunin na natin yung itlog nila. Okay, meron tayong isa. Lima itlog mo, may tinatawag ko dyan eh. Dalawa. Ang ganda talaga ng itlog ng ano, D102. Brown na brown. Dito, wala. Sumaga pa kaya dalawa pa lang yung itlog. So ito yung lista natin noong nakaraan, 31. Yung ating layers 1 dati. So brown muna tayo lahat, brown.
Sige. 9.
19.
7.
Wait lang, hindi ko, ano?
7.
7. 14.
Oh.
14.
9, sigurado na rin.
<laughs> So ganito ha, para pag kayo ang mag-inventory ng inyo.
23, 20.
21.
Yan.
31.
Ito dalawang ito, impostor to. Layers to to. Sino kaya nagbabalik din ng hindi taga rin eh? Kaya nga may sing-sing. Ano, pula sila. So dadalhin natin yan sa layers 2. Andun sila oh. Ay baka may ano dun. Baka may layers 1 dun. So sa inventory natin, kulang ng number 22 na itim at number 30 na pula.
Ilan ang wala?
So bago natin i-conclude na nawawala, tingnan muna natin doon kung <laughs> wala talaga doon. Ilista ko na yan. Anong number yan? 13 yung puti. 15. 15. Tingnan natin ang lalabas sa tawas dito. Sana nandito yung dalawang layers. So sa last inventory natin, meron tayong 16 na layers 2. Pag wala dito, yung tininula ni J-Man yun.
Alin?
Yung layers. <laughs> Sa kunat. Ayan. Ilapat nyo muna doon. Papunta doon.
Bulagin sa mata niyan.
Matanda nga isa.
Kaya ganyan, harili.
So number 10 siya na pula. Bilangin natin yung itlog natin dito. Isa. Ito, ang daming inuupuan nito. Apat. Sa layers 2 natin, meron tayong siyam. Meron pa ba dito sa kabila? Saglit lang. Okay. Dito sa layers 2, meron tayo kagad siyam oh. Ang bilis.
Pa.
Meron na yan.
11.
Number 11. Meron pa kayo nakikita ano?
8.
Violet. 8.
9.
9. So dito sa ating layers 2, nawala si number 12 na kulay pula. Sa layers 1, nawala si number 22 na kulay black. At si number 30 na kulay pula. Nasaan? Ang bottom line, tatlo yung na-eliminate na manok. So at least, yung monitoring natin, kitang-kita natin, di ba, kung anong kulay yung nawala, anong number yung nawala. Hindi tayo lost. So yung purpose naman itong ating monitoring na ito. So ngayon, punta naman tayo sa ating kambing. Magtuturok tayo ng liver extract. Nasa ganon, makarecover sila kasi nagpurga tayo kahapon. Ano, na-repair na ito? Na-repair na raw. Di umano yung kulungan. Ano, kahit si Hook ang umano dyan hindi lalagpas. Oo ah.
Ayun ang mahilig manira eh.
Yun nga.
Kayla.
Eh, ba't doon yun nilagay?
Lubay.
Ah, ikaw yung salarin na laging naninira sa lahat.
Iyap.
Lahat ang ating tuturukan.
Ito, no, sipon, no?
Alin yung anak? Sa bulok na ang taga-hawak. Tusok and massage, massage. O, balik mo na para hindi ka magulo. Okay, 1, 2, 3. Ito, nalaki lang yung utong nyo. <laughs> Hindi nalaki yung dede, hindi katulad ng si Macy. Pero tingnan lang natin.
Ah.
Okay. Sa baka, pinipitik mo lang ganyan eh. Para hindi sila mabigla. Massage.
Ala, ala.
Ya. Ano? <laughs> Ah!
Kabadong kabado eh.
Kawa. Relax ka lang. Ito ang cute ng ano, mas mahaba na. Pero mas mahaba kaysa kay Binky. Ang haba rin ng sungay nito, sigurado.
Waba yun.
Haba nito. Iya, okay na. Okay na. Okay na, di ba? Ah. Nabang, last.
Sa itlog mo naman. Titikim.
Very good. Eh, balik. Okay, yun na muna para sa duty ko ngayon dito sa farm. Papasok na ulit si Ka-Off Duty. Yun lang. Peace!